Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Alam niyo ba na ang rehiyon ng Bicol ay mayroon isang sinaunang kasaysayan na puno ng kabayanihan at kahangang-hangang kultura? Samahan ninyo ako ngayong araw upang tuklasin ang kwento ng Ibalong, isang epiko ng mga bayani at mga pakikipagsapalaran ng mga unang nanirahan sa Bicol. Malalaman din natin kung paano nagsimula ang sistema ng barangay at ng mahalagang papel ng mga dato sa pamumuno noon. Siguradong mapawaw kayo sa mga kwentong ito na puno ng tapang, pagkakaisa at likas na talino ng mga Bicolano. Simulan na natin ang paglalakbay sa makukulay na kasaysayan ng Bicol. Ang rehiyon ng Bicol na kilala rin bilang Region 5 na matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Luzon sa Pilipinas. Binubuo ito ng anim na lalawigan: Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Ito ay isang malawak na pang-administratibo at heograpikal na lugar na kilala sa mayamang kultura, kasaysayan at likas na yaman. Ang Bicol ay kinabibilangan ng apat na lalawigan na nasa tangway ng Bicol Peninsula at dalawang malalaking isla, ang Catanduanes at Masbate. Napapaligiran ito ng iba't ibang dagat tulad ng Philippine Sea sa silangan, Sibuyan Sea at Ragay Gulf sa kanluran at Lamon Bay sa hilaga. Kilala ang rehiyon sa mga bundok, bulkan at mga baybayin nito. Ang pinakamahalaga sa mga ito ay ang Bulkang Mayon sa Albay na itinuturing na isa sa pinakaktibo at aktibong bulkan sa mundo. Ang salitang Ibalong o Ibalon ay ang sinaunang pangalan ng rehiyon ng Bicol sa Pilipinas. Ito ay tumutukoy hindi lamang sa isang lugar kundi sa isang makasaysayang epiko na naglalahad ng mga sinaunang bayani, tagumpay at pakikipagsapalaran ng mga unang nanirahan sa Bicol. Ang epikong Ibalong ay isang 60 taludtod na tulang bayan na nagpapakita ng buhay, pakikidigma at pagsasanay ng mga bayani sa rehiyon. Kabilang sa mga pangunahing tauhan dito, sina Baltog, Handyong at Bantong na mga mandirigmang lumaban upang dalhin ang kaayusan at kaunlaran sa kanilang nasasakupan. Ang epiko ay nagpapakita ng mula sa mga unang pangangaso hanggang sa pagtatanim, pagbuo ng mga bahay, paggawa ng bangka at pagbabago sa uring panlipunan ng mga sinaunang Bicolano.
Pinapakita rin dito ang katapangan at kagalingan ng mga tao sa pagharap sa mga natural na hamon tulad ng bagyo. Ang pangalan ng Ibalong ay nagmula umano sa bayan ng Gibalon sa lugar ng Magallanes, Sorsogon, kung saan pinaniwalaang unang naganap ang misa sa Bicol sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Noong panahon ng mga Kastila, ginamit ang pangalang Ibalong upang tukuyin ang buong rehiyon ng Bicol, isang pagtukoy na patunay ng kahalagahan ng epiko at ng mga sinaunang nanirahan dito. Ginugunita at ipinagdiriwang ang epikong Ibalong sa pamamagitan ng taunang Ibalong Festival sa Legazpi City, Albay mula pa noong 1992. Sa pagdiriwang na ito, ginagaya ng mga tao ang mga tauhan at eksena mula sa epiko sa pamamagitan ng mga sayaw, costume at parada nagpapakita ng tapang at pagkakaisa ng mga Bicolano. Ang mga festival na ito ay isang selebrasyon ng kultura, kasaysayan at katatagan ng mga Bicolano laban sa mga pagsubok ng kalikasan tulad ng madalas na mga bagyo sa rehiyon. Sa kabuuan, ang Ibalong ay hindi lamang isang epiko kundi isang mahalagang simbolo ng pagkakakilanlan ng Bicolano, isang kwento ng katapangan, pag-asa at pagharap sa hamon ng buhay na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa rehiyon hanggang sa kasalukuyan. Ang Ibalong ay isang sinaunang pangalan ng rehiyon ng Bicol, pati na rin isang epikong tulang bayan na naglalahad ng buhay at pakikibaka ng mga unang nanirahan dito. Pinapakita nito ang pagsisimula ng pamumuhay mula sa pangangaso, pagtatanim, paggawa ng bahay, hanggang sa pagbuo ng lipunang may mga bayani tulad nina Baltog, Handyong at Bantong. Ipinagdiriwang ang epiko bilang bahagi ng kultura at kasaysayan ng mga Bicolano sa pamamagitan ng Ibalong Festival. Ang Ibalong ay sumisimbolo ng katatagan, paglaban at pagkakaisa ng mga Bicolano sa harap ng mga pagsubok ng kalikasan at panahon. Bago dumating ang mga Espanyol noong 1567, ang rehiyon ng Bicol ay mayroon ng mga sinaunang pamayanan na pinamumunuan ng mga dato, mga lokal na leader na kinikilala dahil sa kanilang lakas, talino at tapang. Ang kanilang sistema ng pamamahala ay nakaayos sa pamamagitan ng barangay, isang maliit na unit ng komunidad na binubuo ng mga magkakamag-anak o kapitbahay. Ang barangay ay ang pangunahing unit ng lipunan at pamahalaan sa panahong yon. Ang bawat barangay ay pinamumunuan ng dato na siyang pinakamakapangyarihang leader na may tungkulin bilang tagapagtanggol, tagapagpatupad ng batas, hukom at tagapayo sa kanilang nasasakupan. Kasama ng dato ang mga mandirigmang maharlika na tumutulong sa kanyang pamumuno at pagtatanggol laban sa mga panlabas na banta, habang ang karaniwang mamamayan naman ay gumaganap ng iba't ibang gawain tulad ng pagsasaka, pangingisda at kalakalan. Ang sistema ng barangay ay nagpapakita ng mataas na antas ng organisasyon ng pamayanan kung saan ang ugnayan ng lahat ng kasapi ay nakasentro sa kanilang pinuno bilang tagapamahala ng kapayapaan at kaayusan. Mahalagang papel ang ginampanan ng dato lalo na sa panahon ng krisis tulad ng digmaan o pagtugon sa mga kalamidad kung saan siya ang nangunguna sa kanilang pagtatanggol at pagsasaayos. Bagamat may mga ugnayan sa kalapit na barangay o pamayanan, kadalasan ay nananatiling independyente ang bawat barangay at ang kapangyarihan ng dato ay pangunahing nakabatay sa respeto, lakas at kakayahan niya at ng kanyang pamilya. Walang mas mataas na pamahalaan o sistema ng relihiyon na sumaklaw sa buong rehiyon, kaya't ang dato ang pangunahing otoridad. Ang pag-iral ng sistemang ito noong 1569 ay naging pundasyon ng pamamahala bago pa dumating at magkaroon ng direktang kontrol ang mga Kastila. Sa kabila nito, nanatiling matibay ang kanilang lokal na kultura at pagkakakilanlan kahit na dumating ang mga dayuhang mananakop. Ang lipunang Bicol noon ay umiikot sa pagtutulungan, pagkakaisa at mataas na pagpapahalaga sa katapangan at hustisya ng kanilang mga pinuno na siyang dahilan kung bakit mahirap ito masakop ng tuluyan sa mga unang panahon ng kolonyalismo. Sa panahon ng mga Espanyol, pinalawak nila ang kanilang impluwensya sa rehiyon ng Bicol, ngunit naging isa sa mga pinakamahirap sakupin ang lugar dahil sa matibay na pagtutol at paglalaban ng mga Bicolano. Bago pa man maipalalim sa ganap na kolonyal na pamahalaan, nanatili ang matatag na pagkakakilanlan at kultura ng mga tao sa rehiyon. Mahalaga ang papel ng mga misyonaryong Agustino at Fransiskano sa pagpapalaganap ng Kristyanismo at sa pagtatayo ng mga simbahan bilang sentro ng relihiyon at kultura. Ilan sa mga pinakamaagang simbahan na kanilang itinayo na nanatiling makasaysayang mga simbolo ay ang San Francisco Church at ang Naga Cathedral sa lungsod ng Naga. Ang mga ito ay bahagi ng Archdiocese ng Caceres, isa sa mga pinakamatandang dioceses sa Pilipinas. Sa kabila ng pagpapalawak ng impluwensya ng mga Espanyol, nagtagal ang rehiyon bilang isang matatag na komunidad dahil sa kanilang pakikibaka at poder ng lokal na pamumuno, lalo na sa pamamagitan ng sistema ng barangay at pamumuno ng mga dato. Nangyari din ang pagsasanib ng mga katutubong paniniwala at tradisyon sa mga bagong relihiyosong gawaing Kristiyano na siyang naging bahagi ng natatanging kulturang Bicolano. Kasabay ng espiritual na pag-usbong, naging mahalaga rin ang Bicol sa paggawa ng mga barko mula sa mga lokal na kagubatan na nagpadala ng mga produkto sa kalakalan sa pagitan ng Asya at Amerika. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagbabago, nananatiling matatag ang kultura ng mga Bicolano na patuloy na ipinagdiriwang sa mga makulay na fiesta at patuloy na pananalig. Sa pangkalahatan, ang panahon ng Espanyol sa Bicol ay nagdala ng malaking pagbabago sa rehiyon at sosyokultural na aspeto, subalit hindi napawi ang diwa ng pagtutol at pagkapit ng mga Bicolano sa kanilang sariling pagkakakilanlan at pamumuhay.
Kilala ang mga Bicolano bilang mga matatapang at matibay na mandirigma na hindi natakot lumaban sa mga dayuhang mananakop na sumakop at naghakot ng kanilang mga kalayaan. Sa buong kasaysayan, lumaban ang mga Bicolano sa pananakop ng mga Espanyol, Amerikano at Hapones na nagpakita ng matinding tapang at pagkakaisa sa pagtatanggol ng kanilang mga bayan, kultura at karapatan. Ang mga mandirigmang Bicolano ay hindi lamang simpleng mga sundalo, kundi mga lokal na leader na nagsilbing haligi ng kanilang komunidad, pinagkakatiwalaan sa pagpapasya, pakikipaglaban at pagprotekta sa kababayan mula sa mga pagsubok ng pananakop at digmaan. Kahit na limitado ang kanilang mga armas at kagamitan kumpara sa mga mananakop, ginagamit nila ang karunungan sa kanilang kapaligiran at tapang ng loob upang mapanatili ang kanilang kalayaan hangga't maaari. Isa sa mga pinakakilalang bayani ng Bicol, si Simeón Ola Y. Arboleda, isang tokhang mandirigma at leader na tumayo laban sa mga Kastilang mananakop. Ipinanganak noong September 2, 1865 sa Guinobatan, Albay. Siya ay naging huling general ng Pilipinas na nagpatuloy sa paglaban kahit natapos ng rebolusyon sa iba pang bahagi ng bansa. Sumali siya sa kilusang rebolusyonario laban sa mga Kastila at nanguna sa mga gerilya sa rehiyon ng Bicol. Sa kabila ng matinding pagsubok, pinangunahan niya ang pagtutol sa mga Espanyol sa pamamagitan ng mga ambush, pagharang ng mga ruta at iba pang taktika ng gerilya na nakaapekto sa mga pwersa ng mga mananakop. Matagal siyang lumaban hanggang siya ay sumuko noong 1902 na naging simbolo ng hindi pagsuko ng mga Bicolano sa harap ng pang-aapi. Ang kanyang katapangan ay tinuturing na inspirasyon ng mga susunod na henerasyon sa Bicol at sa buong Pilipinas. Ang katapangan ng mga Bicolano ay hindi lamang isang bahagi ng kasaysayan, kundi isang patunay ng kanilang matibay na panindigan para sa kalayaan at sariling pagkakakilanlan. Si Simeón Ola ay isa sa mga halimbawa ng di matatawarang tapang na nagbigay dangal sa rehiyon ng Bicol at sa Pilipinas sa kabuuan. Ang kanyang kwento at ang paglaban ng mga Bicolano ay patuloy na ipinagdiriwang at inaalaala bilang mahalagang bahagi ng pambansang kasaysayan. At dyan po nagtatapos ang ating paglalakbay ngayon sa kamangha-manghang kasaysayan ng Bicol mula sa epiko ng Ibalong sa mga dato at barangay system hanggang sa ginintuang katapangan ng mga Bicolano. Sana ay naaliw at na-inspire kayo sa kanilang mga kwento ng lakas, pagkakaisa at natatanging kultura. Abangan naman ang susunod na episode kung saan sisilipin natin ang mahalagang papel ng Bicol sa makasaysayang Manila Galleon Trade. Tuklasin natin kung paano nagmula ang mga dambuhalang barko sa rehiyon at paano naging tulay ang Bicol sa kalakalan sa pagitan ng silangan at kanluran. Dagdag pa rito, pag-uusapan natin ang mayamang kultura ng mga Bicolano na sumasalamin sa kanilang tapang, sipag at likas na yaman. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi ninyo mapalampas ang mga susunod na video.
Maraming salamat po sa pagsama sa akin at hanggang sa muli mga kaibigan.